Magandang araw! Ako si Student Nurse Bea. At ngayon, pag-uusapan natin ang iba't ibang paraan ng family planning na available sa bagong Barangay Health Center upang matulungan kayong maiwasan ang pagbubuntis sa loob ng 2 taon pagkatapos ang CS section. Para sa mga serbisyong may kaugnayan sa natural family planning methods, una ay ang abstinence o hindi pakikipagtalik. Ito ang pinakamabisang paraan para maiwasan ang pagbubuntis. Kapag walang pagtatalik, tiyak na hindi mabubuntis. Kaya ang epektibidad nito ay 100%. Sunod ay ang cycle beads na isang instrumentong gawa sa tali at mga beads na tumutulong upang malaman ang mga araw na mataas ang posibilidad na pagbubuntis o fertile days. Hindi ito inirerekomenda sa mga mabilis makalimot o maraming ginagawa dahil maaaring hindi ito magamit ng tama. Heto naman ang iba pang mga serbisyo ng family planning sa bagong Barangay Health Center.
Sunod naman ay ang male condom na isang manipis na goma o latex na pantakip sa ari ng lalaki na pumipigil sa semilya na makapasok sa ari ng babae. Madali itong makuha at mura ito, libre ito sa mga barangay health center at isa itong proteksyon laban sa mga sexually transmitted infection. Isang disbentahe nito ay maaari itong pumutok o madulas kapag mali ang gamit. Maaari magkaroon ng allergy mula sa latex nito at meron itong success rate na 87%.
Ang mga pills naman ay mga hormone-based na tableta na iniinom araw-araw upang pigilan ang obulasyon. Kailangan itong inumin ng regular sa parehong oras at hindi ito angkop sa lahat, kaya dapat magpakonsulta muna.
Isang uri ng hormonal method ay ang implant na manipis na rod na inilalagay sa ilalim ng balat ng braso na naglalabas ng progestin para pigilan ang obulasyon, palaputin ang cervical mucus, at pahinain ang lining ng matris upang hindi madaling kapitan ng semilya at itlog. Ilan sa mga bentahe nito ay ang bisa nito na hanggang 3 taon at hindi nito kinakailangan ng araw-araw na atensyon. Ngunit kailangan itong ipalagay at ipatanggal sa health provider. Isang porma nito ay ang intrauterine device o isang maliit na hugis T na aparato na ipinapasok sa matris na nagdudulot ng inflammatory reaction para pigilan ang pagsasanib ng semilya at itlog sa matris. Matagal ang bisa nito, umaabot ng 3 hanggang 10 taon at hindi kailangan ng araw-araw na atensyon. Ngunit, kailangan itong ipalagay at tanggalin ng isang health professional At maaari ring magkaroon ng impeksyon o komplikasyon kung hindi tama ang paglalagay nito. Ang vasectomy naman ay ang pagputol o pagtali sa vas deferens ng lalaki para hindi makapasok ang semilya sa likido ng pag-ejaculate. Mabilis ang paggaling nito at isa itong outpatient procedure. Ngunit hindi ito agad epektibo at kailangang i-monitor ang sperm count. Maaaring magkaroon ng pamamaga, impeksyon o discomfort, at meron itong 99.85% na success rate. Ang tubal ligation ay ang pagputol, pagtali o pagharang sa fallopian tubes ng babae upang hindi magtagpo ang semilya at itlog. Isa itong minor surgery at hindi na ito mababawi. Isang side effect nito ay ang posibleng pananakit o impeksyon pagkatapos ng surgery, at mayroon itong mataas na 99.5% na success rate.
Tandaan, ang family planning ay responsibilidad ng bawat mag-asawa upang magkaroon ng mas malusog at masayang buhay. Kung may karagdagang katanungan, huwag mag-atubiling lumapit sa inyong health worker dito sa Bagong Barangay Health Center. Nandito po kami upang tumulong at magbigay ng tamang impormasyon. Muli, maraming salamat po at pagpalain tayong lahat.